Good afternoon po uh, mga ka-viewers. Uh, time check po dito po sa Saudi Arabia po ay uh, six twenty po ng uh, hapon. At uh, magandang gabi po dyan sa Pilipinas. Uh, for today's video po mga ka-viewers ay iluto lang po natin yung pong uh, mike na natitira po sa ref at uh, lalagyan ko lang po ng uh, konting lettuce. Kaya samahan niyo po muli ako ngayon sa kusina para po mailuto na po ang ating pong uh, ulamin po for uh, tonight. Ito na po yung mga sangkap na gagamitin ko mga ka-viewers. Siyempre po gagamit po tayo ng mga panggisa. Meron po tayong uh, bawang, uh, sibuyas, uh, kamatis, at uh, ito po yung mike na lulutuin po natin. At uh, ilalagay ko na rin po yung po natira po na spring onion. At uh, ito po yung lettuce na gagamitin po natin mga ka-viewers. At uh, siyempre po gagamit po tayo ng uh, mantika. Lalagyan ko po siya ng oyster sauce, ng uh, toyo. Gagamit po tayo ng ground black pepper at lalagyan ko po siya ng isang chicken cube. At uh, gagamit po tayo ng asin mga ka-viewers kung sakasakali po na kakailanganin natin. At uh, siyempre po gagamit din po tayo ng tubig. Kaya sisimulan ko na po ang pagluluto. Simula na tayo maggisa mga ka-viewers. Siyempre po maglalagay po tayo ng mantika. Yan. Lagyan na po natin ang bawang. I-golden brown po muna natin siya mga ka-viewers para po medyo masarap. Yan, pwede na po. Lagyan na po natin yung sibuyas. Palambutin lang po natin ang sibuyas mga ka-viewers. Lagyan na po natin yung kamatis. Lagyan na po natin siya ng tubig mga ka-viewers. Lagyan na po natin yung pong chicken cubes. Lagyan po natin siya ng ground black pepper. Lagyan po natin siya ng konting toyo mga ka-viewers. Okay na po yan. At lagyan po natin siya ng oyster sauce.
Haluin ko lang po mga ka-viewers at uh, mamaya na po natin siya tikman. Antay lang po natin siya kumulo mga ka-viewers. Yan, okay na mga ka-viewers, nakulo na. Lagyan na po natin yung miki. Lagyan na po natin yung lettuce mga ka-viewers. Yan, daming lettuce. Masustansya. Haluin lang po natin. Tikman muna natin mga ka-viewers. Kasi po medyo maalat po yung miki eh. Kaya malaman po natin kung gagamit po tayo ng asin. Pwede na po hindi tayo gumamit ng asin mga ka-viewers. Okay na po siya. Lagyan na po natin yung pong ating pong spring onion.
Oh my God!
Yan.
Wow!
Okay na po mga ka-viewers, luto na po ang aking pong ulamin po ngayon, ang ating pong miki na may lettuce. At kung hindi ka pa po nakaka-subscribe sa aking pong YouTube channel, ay huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe. And click na din po ang uh, notification bell para po updated po kayong lahat sa mga video na aking pong i-upload. Pwede na po natin itong patayin mga ka-viewers. Ito na po mga ka-viewers ang ating pong finished product, ang aking pong ulamin po ngayon, ang miki na may lettuce. To all my subscriber and to all my new subscriber, to all my viewers, shoutout po sa inyong lahat. God bless po. Kain po tayo.